Yan, pupunta kami sa ano, panghuhuli ng dalag at saka hito. Sama ko yung bayaw ko sa yung kapitbahay namin. Tingnan natin kung makakahuli tayo. Marami to eh, marami. Tingnan natin. Ayan o. Tingnan natin kung may mahuhuli tayo. Ayan. Dito meron kasing sapa dito eh. Papuntang bundok. Tingnan natin kung may mahuhuli tayo. Pagkakain ng tanghalian ito yung mga uh, nagtatrabaho sa atin. Habang break time, maghanap naman tayo ng mapupulutan. <laughs> Hanap tayo ng mapupulutan. Ay, bundok oh. Ito, daan. At tama, may sapa nga dito eh. May kangkungan dito eh. Tingnan natin kung meron dito may isda. Kadali tayo ng kahit sawa. Ayaw nga oh, gumagalaw yung tubig oh. Wow, mukhang mga dalag nga yan. Ayun oh, mga may maano pa dun.
Tadi ni.
Padali tayo dyan. Ayan. Nililimas na, nililimas na.
Turun lagi.
Lalabas yan pag naubos yung konti lang yung tubig eh. Saglit lang yan. No, sasalukin mo lang yung tubig, tatapon mo doon. Ayun oh, may gumagalaw na doon oh. Ayun oh. Ha! Sumusunod na sa agos. Ayan na, nakahuli na oh. Dami. Mamaya, ano na to, pulutan na ito, pulutan. Dami na oh. Oh, ayan oh. Sigurado na to. Pulutan ito mamaya. Dami. Oo.
Wala nang
Ito yung hayop na yan.
Oo. Wala.
Mahigit walang nakakita ng ganyan.